Ang Kartilya ng Katipunan, isang makabayang dokumento na isinulat ni Emilio Jacinto na nagsilbing gabay sa asal, prinsipyo at adhikain ng mga kasapi ng Katipunan, ang rebolusyonaryong samahan na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa kolonyal na pamumuno ng Espanya. Nilalaman at layunin, moral na tuntunin, binubuo ng labing apat na aral na nagtuturo ng kabutihang asal, paggalang sa kapwa at pagmamahal sa bayan. Pagkakapantay-pantay, itinataguyod ang pantay na pagtingin sa lahat ng tao, anuman ang lahi, antas sa buhay o edukasyon. Paggalang sa kababaihan, binibigyang diin ang papel ng babae bilang katuwang, hindi libangan. Paglilingkod sa bayan, ang buhay ay dapat ilaan sa makabuluhang layunin, lalo na sa kapakanan ng bayan. Pagkakaisa at pakikibaka, hinimok ang mga katipunero na ipagtanggol ang inaapi at labanan ang mapang-api. Ilang mga mahalagang aral. Una, ang kabuhayang hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim kundi damong makamandag. Ikalawa, ipagtanggol mo ang inaapi at kabakahin ang umaapi. Ikatlo, ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari kundi yaong may magandang asal, may dangal at puri. Ang kartilya ay hindi lamang patnubay sa mga katipunero, kundi isang manual na makabayang pamumuhay na may bisa pa rin sa kasalukuyan. Isa itong paalala na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagbabago sa sarili. Kartilya ng Katipunan ni Emilio Jacinto. Panimula ng unang edisyon ng Kartilya. Sa may nasang makisanib sa katipunang ito, sa pagkakailangan na ang lahat ng naiibig pumasok sa katipunang ito ay magkaroon ng lubos sa pananalig at kaisipan sa mga layong tinutungo at mga kaaralang pinaiiral. Minararapat na ipakilala sa kanila ang mga bagay na ito at nang bukas makalaway, huwag silang magsisi at tuparing maluwag sa kalooban ng kanilang mga tungkulin. Ang kabagayang pinag-uusig ng katipunang ito ay lubos na dakila at mahalaga. Papag-isahin ang loob at kaisipan ng lahat ng Tagalog sa pamamagitan ng isang mahigpit na panunumpa upang sa pagkakaisang ito'y magkalakas na iwasan ang masinsing tabing na nakabubulag sa kaisipan at matuklasan ang tunay na landas ng katwiran at kaliwanagan. Sa salitang Tagalog, katuturay ang lahat ng tumubo sa sangkapuluang ito, sa makatuwid, Bisaya man, Iloko man, Kapampangan man at iba pa, ay Tagalog din. Ang buhay na hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim kundi damong makamandag.
Ang gawang magaling na nagbubuhat sa paghahambog o pagpipita sa sarili at hindi talagang nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. Ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawang gawa, ang pag-ibig sa kapwa at ang isukat ang bawat kilos, gawa't pangungusap sa talagang katuwiran. Maitim man o maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao'y magkakapantay. Mangyayaring ang isa'y hihigitan sa dunong, sa yaman, sa ganda, ngunit di mahihigitan sa pagkatao. Ang may mataas na kalooban, inuuna ang puri kaysa pagpipita sa sarili. Ang may hamak na kalooban, inuuna ang pagpipita sa sarili sa puri. Sa taong may hiya, salita'y panunumpa. Huwag mong sayangin ang panahon. Ang yamang nawalay mangyayaring magbalik, ngunit panahong nagdaan na'y di na muli pang magdadaan. Ipagtanggol mo ang inaapi, kabakahin ang umaapi. Ang taong matalino'y ang may pag-iingat sa bawat sasabihin, matutong ipaglihim ang dapat ipaglihim. Sa daang matinik ng buhay, lalaki ang siyang patnugot ng asawa at mga anak. Kung ang umaakay ay tungo sa sama, ang patutunguhan ng inaakay ay kasamaan din. Ang babae ay huwag mong tignang isang bagay na libangan lamang, kundi isang katuwang at karamay sa mga kahirapan nitong buhay. Gamitin mo ng buong pagpipitagan ang kanyang kahinaan at alalahanin ang inang pinagbuhatan at nag-iwi sa iyong kasanggulan. Ang di mo ibig gawin sa asawa mo, anak at kapatid, ay huwag mong gagawin sa asawa, anak at kapatid ng iba. Ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari, wala sa tangos ng ilong at puti ng muka, wala sa pagkaparing kahalili ng Diyos, wala sa mataas na kalagayan sa balat ng lupa. Wagas at tunay na mahal na tao, kahit laking gubat at walang nababatid kundi ang sariling wika. Yaong may magandang asal, may isang pangungusap, may dangal at puri, yaong di nagpapaapit, di nakikiapi, yaong marunong magdamdam at marunong lumingap sa bayang tinubuan. Paglaganap ng mga aral na ito at maningning na sisikat ang araw ng mahal na kalayaan dito sa kaaba-abang sangkapuluan at sabugan ng matamis niyang liwanag ang nangagkaisang magkakalahit magkakapatid ng ligayang walang katapusan, ang mga ginugol na buhay, pagod at mga tiniis na kahirapay labis nang matutumbasan.